Ito, ito naman ay kaliwang paa. Ibig sabihin, dito ay five meters. Dito tayo maghukay ng five meters. Diyan, sa paligid ng ilog na sapa. Dito na ang point. Kaya hindi tayo, hindi na tayo lalagpas sa markers na ito. Ngayon, pumasok naman tayo dito sa kabilang ilog, sa pangalawa. At may nakita tayong markers na bago. Ito, sa malaking bato na nakaukit. Ito ay may markers din dito. Kaso nga lang, madilim na ang ating video. Malabo na ang mga video natin. Kasi dito tayo sa malilim na lugar. Pasensya na kayo, hindi natin makita yung itsura na ito. Dahil ito ay nakatulog doon sa baba. Ito ay masasabi ko ito, gawa talaga ito ng tao ito. Kitang-kita naman sa kanyang pagkakahulma, kanilang pagkakaukit. Ito sana ay markers to. Kaso nga lang ay naanod na ito kasi. Pero ito ay markers. Bumaliktad na kasi ito. Ito ang naglalaki ang markers dito sa lugar na ito. Kaso nga lang naanod na dito ang giveaway. Sayang. Dito sa naman nakalagay dito ang giveaway isa, dalawa.
Siguro ito ay naanod na ng ilog, ng tubig dito na oh. Naanod na yata o kinuha ng tao. Ito. Talagang siniksik sa loob yung laman. Kaya gagawa tayo ng long range na detector para matagpuan natin kung saan nakataklob or nakatago ang naanod na gold bars. Para mahanap pa natin, sayang yun. At mapakinabangan pa natin. Itong markers na ito ay napakaganda talaga. Talagang positive talaga ang lugar na ito.